Magandang buhay mga kapanalig, mga kaibigan at lalo na sa mga kabataan. Naritong muli ang inyong Mathinik at ang Musikero Channel upang magbahagi ng kaalaman sa larangan ng matematika. Ang ating pag-uusapan sa sesyong ito is regarding about differential calculus, Limits of a Function, Part 5. Additional examples tayo ngayon mga kaibigan. Pero bago ang lahat, bago natin simulan ang ating diskusyon, baka naman kung maaari lamang po, kung hindi pa po kayo subscribe sa aming channel, pakisubscribe na muna ng channel and then pakipress ng bell button at like icon nang sa gayon ay lagi po kayong updated sa aming mga videos. At ngayon naman, siyempre, maaari na po nating simulan ang ating diskusyon. Bilang panimula, ito muli ang ating isa pang halimbawa. Evaluate the limit of a function x squared plus 3x minus 4 as x approaches to 4. Sa problem natin ito, direct substitution lamang tayo ng x is equal to 4 sa lahat ng x ng ating given function. At siyempre, ito na ngayon ang ating solution process. Substitute x is equal to 4. Limit is equal to 4 square plus 3 times 4 minus 4. Kasi nga lahat ng x ay napalitan na ng 4. Limit is equal now to 16 plus 12 minus 4. Finally, ang ating sagot para sa ating limit of a function is equal to 24. Thus, the limit of our function x squared plus 3x minus 4 as x approaches to 4 is equal to 24. At ngayon naman, ito ang ating second example. The limit of a function x plus 4 over x minus 4 as x approaches to infinity. At siyempre, ito ang ating solution process. Substitute x is equal to infinity sa lahat ng x ng ating given function. Limit of a function now is equal to x plus 4 over x minus 4 para sa ating solusyon. Substitution process is equal to infinity plus 4 over infinity minus 4. Anumang number o real number na ating i-add sa infinity ay laging equal sa infinity. Anumang number na lagi nating isusubtract mula sa infinity, ang sagot ay laging infinity din. Kaya ang ating sagot is infinity over infinity. Kaso, dahil parehong infinity ang numerator at denominator, parang 0 over 0 din yan. Ang ibig sabihin, ang ating sagot is indeterminate muna. Pero hindi pa yan ang ating final answer. Ang ibig sabihin, hindi angkop na substitution process lamang ang ating gagawin. Sa lahat ng x ng infinity, ang ibig sabihin niyan, kailangan natin ng tulong ng L'Hospital's rule and substitute x is equal to infinity after nating maanapan ng derivative ang first derivative ng numerator, at the same time ang first derivative din ng ating denominator. 1 is the derivative of the numerator. X plus 4, ang first derivative nito is 1. Ang derivative ng x is 1, ang derivative naman ng 4 is 0 dahil constant ang 4. Sa denominator naman, ang derivative ng x is 1, ang 4 naman is 0. That is why, ang derivative ng ating denominator is also 1. Kaya nga, ang limit of a function natin is 1 over 1. Ang ating final answer is equal to 1 dahil ang derivative ng numerator at ng ating denominator ay pareho lamang 1. Thus, the limit of our given function, x plus 4 over x minus 4, as x approaches to infinity, is equal to 1. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Papuri sa Panginoon at purihin siya magpakailanman. Mabuhay ang bawat kabataang Pilipino. Maraming salamat po.